Yun, blessed day mga kabanding. So, ngayon po, pag-uusapan natin yung, yung bago pong mga dates na lumabas patungkol po dun sa direct hire papunta dito sa Italia. Pero bago po natin yan pag-usapan, quick intro muna tayo. Tapos, diretso na tayo sa ating vlog ngayong araw na to. Mga kabanding. So, may mga lumabas na nga na dates patungkol dun sa direct hire papunta rito. Ah, ang isa po pong magandang balita dun sa ano, sa lumabas na mga dates. Da, ah, ano na po siya, yung ang hinahanap na po niyang ano dito, yung kumbaga yung trabaho papunta rito is ano, domestic helper na at saka yung caregiver. Pero yan mga kabanding, bago tayo magtuloy sa, tuloy sa usapan natin ngayong araw na to, nga pala, gusto ko po muna kayong imbitahin mag-subscribe at pakit na rin po yung notification bell para update pa po kayo sa iba pong vlogs na gagawin ko. Maraming maraming salamat po. So ayan mga kabanding, no, bago, sinasabi ko nga nung bago tayo mag-intro, yung direct hire nga po ngayon, eh, para na po dun sa mga lavoro domestico o yung domestic helper, caregiver, uh, yung tinatawag ditong badante. Yun nga, yun nga lang, yun ang good news pala. Pero meron ding bad news.
So, bago nga pala yan, yung dekreto nga po pala na yan, kasama pa po yan doon sa dekreto nung nakaraan, yung sa mga nauna kong vlog, kasama, magkakasama po yan. Bali, yung dekretong nilabas ng Italia, bali tatlong taon po yan na sunod-sunod, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five. So, yung nakaraang March, yun nga yung kinuha nila yung mga tungkol sa agrikultura, sa turismo, tsaka sa mga iba't ibang klaseng businesses. Ngayon po, ito pong ilalabas sa, bali dalawang, dalawang ano po, dalawang dates po yung nilabas nila para magpasok po ng papel. Yung unang date po is sa, ah, December four. So, December four. Pwede po, pwede na pong magpasok ng papel sa December four. December four lang po yan ha. Hindi po yan onwards. Yun lang po yung dates. Yung isa pa pong date sa twenty twenty-four na magaganap sa February seven. So, mag-start po yan ng nine A M siguro hanggang midnight, hanggang twelve. Yun po ang oras ng pagpasok o yung araw ng pagpapapa-, pagpapasok ng papel. Ang isa lang pong ano, ang isa pong yung medyo bad news, kukonti lang po ang ano nila, ang slot na alat nila para sa ano, sa dekreto na yan. Bali yung tatlong taon, tig-ano lang po ang kukunin nila, tigna nine thousand five hundred kada taon. twenty twenty-three, nine thousand five hundred na worker. twenty twenty-four, ah, ganun din, nine thousand, tsaka twenty twenty-five. Tapos po, mahati pa po yan sa mga kung saan nila kukunin. Meron pong domestic helper. Yun nga yung nakaraang March, yung sa ano, sa, sa agrikultura, tsaka yung businesses, ibang businesses. Baka dun lang po, yung twenty twenty, ano siguro dun lang mahati. Hatiin pa po sa, dal-, sa ano yan, dalawa. Bali magiging, tig, sabihin na natin four thousand yung naalat nila dun sa nung March, o yung pinagbigyan nilang makapasok dito. Tas ngayong etong ano, December, four thousand five hundred lang po ang, ang pwedeng makapasok. Tas mahati pa po yan sa iba't iba pa pong ano, bansa, gaya ng, ng ang alam kong nandyan, Japan, Korea, Bangladesh, ah, Sri Lanka, tsaka India, tas Philippines. Ang isa pa pong ano, ang isa pa pong mahirap ngayon sa dik-, sa ano ngayon, sa direct hire ngayon, hindi na po pwede ngayon yung ano, pasensya na kayo, maingay, may nagtatrabaho dyan sa ano.
Hindi na po pwede ngayong magpasok basta-basta ng papel. For example ako, meron akong kamag-anak na gustong kunin sa Pilipinas. Tapos may nakita na akong ano, employer. O sige, bibigay, bibigay lang sa akin yung document niya o yung Xerox copy ng document niya. Ako na magpapasok sa ano. Ngayon po, hindi na po pwede yung ganon. Ngayon po, kailangan yung employer mismo ang, ang magpapasok o magla-login dun sa site. Yung site nga po pala, ilalagay ko dito kung ano yung site na pwedeng makakuha ng information o ba, hindi ko lang sure kung dun din dito rin sa site na to ipinapasok yung ano, yung Flusi o yung Direct Hire. Pero marami kayong makukuhang impormasyon dito sa site na to. Ngayon po, kung magtatanong kayo, paano kung hindi marunong po yung, yung amo nyong mag-computer o yung mag-online-online? Meron pa pong iba, isa pang paraan kung paano po maipasok yung papel nyo. Ang isa po pong paraan, kaya lang po, ang itong paraan na to medyo may ano, may bayad po to. Ang pinakamababa yatang bayad na narinig ko is one eighty. Dito sa amin yan, nasa Palermo, dahil medyo maliit na city to. Sa ibang city yata, sa Milan, mga three hundred daw yata yung bayad sa pagpasok ng papel. Ngayon, pu-, papupuntahin nyo sila sa mga patronatong malapit sa kanila. Yung patronato po, yun yung mga nag-aasikaso ng mga, mga documents dito. Li-, mga documents na, for example, yung permesso di soggiorno namin, o yung mag-a-apply ka ng permesso di soggiorno, sa kanila mo ila-, i-, ipapasok, sila mag-aasikaso, sila titingin kung kumpleto na lahat yung requirements mo. Ga-, ganon din po sa mga ibang, iba pang ano, iba pang legal documents na kailangan namin dito sa Italia. Sa kanila namin ipinapasok, inilalapit para ayusin, tinitingnan kung kumpleto, para hindi magkaroon ng aberya kung sakasakaling kulang yung documents, tas ipinasa mo ng sarili mo. Hindi mo alam kulang ka pala, babalik ka lang ulit sa umpisa. Kaya sila yung tumitingin kung kumpleto na yung document mo, tama ba yung mga ginawa mo, para hindi ka paulit-ulit. Yan, sila po yung pwede mag-assist. Yung patronato na tinatawag. Kaya po yung mga gusto pong pumunta rito, nagnanais na makapagtrabaho po sa Italia, yan po yung ano, yung mga dates. Kung may mga kamag-anak kayo rito na malalapitan na kung pwede kayo makuha, maihanap kayo ng employer.
Ngayon, ngayon pa lang po gawin nyo na. Meron pa naman kayong isang buwan sa December. Tapos pwede pa rin po sa February kung medyo gawal na po sa oras. May February seven pa po kayong chance para maka-, makapagpasa ng domanda na tinatawag o yung request o yung makapagpasa ng papel para maka-, magkaroon po kayo ng Nulla Osta. Pero bibigyan ko lang po kayo ng warning. Ah, kung ano po, kung mangungutang dang, din kayo para makapunta rito, ay wag na po. Bakit po? For example, marami noon nag-aano sa akin, nagme-message sa akin na hiningan daw sila ng ten thousand euro. That's almost one point six million, ay, one point six million, six hundred thousand pesos. Napaka laki pong ano nun, napakalaki po nung hinihingi nila. Kahit mga five thousand to, to ten thousand, masyado pong malaki yun, baka hindi nyo na po mabawi. Sayang lang po yung mga inipon nyo. Tsaka ingat din po tayo sa mga taong ano, yung mapagsamantala, yun nga, yung nanghihingi ng sobrang laki. Tsaka yung lalong-lalo na, yung sa scammer. Ngayon, kung talagang ano nyong pumunta rito, mag-migrate, yung migrate ang, ang plano nyo rito, kasi po napakasa-, napakaganda po ng buhay dito sa Italia, sa totoo lang. Kung migrate po talaga yung plano nyo, at saka pangarap nyo po talagang makapunta rito, kahit po siguro sabihin ko sa inyo huwag kayo magbayad ng ten thousand euro, gagawin nyo pa rin dahil pangarap nyo yun eh, diba? Basta ang importante po, siguraduhin nyo legit yung kausap nyo o yung babayaran nyo. Kung maaari, huwag kayong magbibitaw ng pera sa una. Sa start pa lang, huwag na kayong magbibitaw ng pera. Sabihin nyo sa kanya, pagpaalis na ako, saka kita babayaran. Ganon, para hindi iwas na rin po tayo sa scam, tsaka ano, sayang lang yung ano, mas hindi masayang yung pera nyo. Kaya mga kabanding, yan po yung vlog natin ngayong araw na to. So, inuulit ko po yung mga dates. December four, nine A M ang start ng pagpasok ng papel. Tsaka February seven to twenty twenty-four. nine A M din yan, ganun din. Kaya, ingat po ulit sa ano, sa mga scammer, tsaka sa mga taong mapagsamantala. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless. Stay safe. Peace. Bye. Saka nga pala mga kabanding, kung meron po kayong mga tanong, karagdagang tanong, karagdagang ano, huwag po kayong maanong mag-comment lang po sa <clears throat> Sa comment box down below. O kaya i-P M nyo po ako ng ano, directly. Ito po yung F B ko, yan. Lalagay ko po dito, yan. Add nyo lang po ako sa Facebook. May, kung nahiya po kayong mag-message sa ano, o mag-comment sa ano, sa dito sa video na to. Maraming maraming salamat po ulit.